Hi guys! Welcome back to my channel. Don't forget to subscribe, Jhosa Mercado. So today's vlog guys is nandito tayo ngayon sa Werribee. <laughs> So ito ang Werribee guys, at ang una nating pupuntahan dito ay ang tinatawag na State Rose Garden. Siyempre kasama natin yung mga oldies, kaya tayo nakakagala at kaya tayo nagkakaroon ng vlog. Ayan sila guys.
Lumulumutan nila.
So ito siya guys, papasok na tayo.
Diba?
So ayan siya guys. Welcome to Werribee Park. So meron din silang Werribee Mansion. Pupuntahan natin yan mamaya. So pwede kang mag-picnic. Ayan siya. Ito ang hindi ko pa nakikita guys. Yan ah. So panay ano to, panay roses. Iba-ibang kulay, iba-ibang variety, at kung ano-ano pang iba. <laughs> Hindi ko na alam guys kung ano pang iba. Yan, dahil yung mga tiyahin ni Aaron, mahilig sila sa mga bulaklak, kaya naman dinala niya dito sa State Rose Garden. At saka guys, ang good thing about this is wala siyang entrance. So you can explore whatever you want. Pwede kang mag-picnic. You can stay until what time do you want. Pati dun sa Werribee Mansion guys, sobrang ganda dun at sobrang gandang mag-picnic dun guys. Yan, ayan yung mga bulaklak guys.
I-send mo na lang sa akin. O, ayan. Kami dalawa na, oh, sige, ano, sige, sige,
Ayan guys, oh.
Ayan, ilayo mo.
Ayan sila, oh. Tuwang-tuwa.
Ay, ala naman.
Smile.
Ayan, oh. Diyos, ala naman ako nahawakan. Ano ba yan?
Ano pong masasabi nyo?
Wala ka para.
<laughs>
Abe, wala talaga. Wala nga di kayo masabi. Ano, Diyosa? Napakaganda.
Oo nga po, pati yun. Oh.
Oo nga, Diyosa, ginawa ka dalawa.
<laughs> Guys, oh, iba-ibang kulay. Ito red.
Diyosa, dito mo ako kukuha.
Tapos ito, ewan ko ba kung anong kulay nito.
Diyosa, ayun, Diyosa, ayun.
Ah, sige po. 1, 2, 3 po.
Yeah, thank you, Diyosa.
Opo.
Kaya nalilipas na, Diyosa. Lipas na, no, na talaga punong-puno yan.
Ayan pa guys, oh, purple naman to.
Yes, na, ayan, oh.
Oh.
Di ba natanggal na?
Ayan siya guys, oh. Sobrang luwang, oh.
1, 2, 3.
Ang ganda guys, sobrang luwang.
Isa pa raw, AJ. AJ.
Oh, sa cellphone ko.
Isa pa raw.
Oh, one, two, three, smile.
Halika na. Apo, ayusin mo yung buhok mo. Ang ganda, Diyos.
Lahat ng variety, makikita nyo.
Ito guys, oh, ang ganda dito. Oh.
Ano ba yan?
Oh.
Oh, ayan, oh.
Eh sa Pilipinas, kukunti lang ang variety makikita nyo.
Oo nga.
Oh, dito, nandito.
Ayan, oh. Hindi ah. Marami. Maganda ba, Kwan, AJ?
Video po yan.
Ay, be. <laughs>
<laughs> Ito guys, ang ganda nito, oh. Ah, diba? Tapos makikita mo doon, yun, may arko pa, oh. Ang ganda, oh.
Ano kayo?
Ito pa guys, oh, ang ganda dito, oh. Diba? Parang may ikakasal din, oh. Yung mga bulaklak nila, oh, sobrang ganda. Ayan guys, meron din silang tinatawag dito na gazebo, o kung gazebo nga ba ang tawag dito. So, ang ganda ng lugar na to guys is just a 40 minutes drive from our home. At wala naman traffic, kaya okay lang. Ayan guys, ah, ganda oh. Di ba? Ayan. Hindi nila malaman kung anong pipiliin nilang bulaklak. Lahat na lang, oh. <laughs> And hello, Kuya AJ!
Ayan. Hi! We've been to the Victoria Rose Garden. One of the best places that you must see in Victoria. Hi, guys!
So, yun guys, we're still here at Werribee at ang next destination natin is Werribee Mansion. So, ito yung entrance nila guys. Entrance pa lang, panalo na. Yan ang entrance guys ng Werribee Mansion. At kailangan natin pumasok. At pagpasok natin ay makikita natin ang kagandahan ng mansion nila. So ito guys, nasa loob na tayo ng mansion. Ang ganda oh.
Ayan guys, kung makikita mo, nagpipiknik sila dyan. Kasi ano lang to, free entrance. Wala kang babayaran dito guys. Ganda oh.
Huh?
Wait lang. Sobrang lawak ng lugar na to guys. So, kitang-kita nyo naman. At ato na ang mansion. Yan guys, ang mansion.
But that isn't real. I already got water.
Say hi to my vlog.
On.
Yan guys, oh.
I think is that
Ang kita ko?
Yes.
So ito guys, ito na ang Werribee Mansion. So, ang pagkakaalam ko guys is merong hotel dyan, accommodation, so you can stay here. Meron din silang cafe at meron din silang parang gallery museum sa loob nun. Pero may entrance. Tingnan nyo guys, ang ganda, ang linis. Let's go! So pag nagpunta ka dito sa Werribee, sulit na sulit ang punta mo dito guys kasi makikita mo tong Werribee Mansion, tapos yung pinuntahan natin kanina na State Rose Garden, at katabi lang din ito guys yung Werribee Range Zoo. Have you been in the zoo?
No.
Okay, so let's go to the zoo later, okay?
Kai?
So for now, let's explore this mansion.
What do you mean? It looks like a school. <laughs> Looks like a school.
What school? This is mansion, man.
It looks like a school.
What school?
Hey, I was... <laughs> Guys, do you see that flag over there? Guys, do you see that flag over there? That looks like a... Sometimes a flags like that is in... That means it's a school.
It's Australian flag.
See, guys? See? See? Cameraman.
So ito guys, ang ganda. Ang ganda dito. No?
Mm. Sheesh!
Tingnan mo yung mga bulaklak nila. Sobrang linis, sobrang organized. Pati yung mga puno nila guys. Diyos ko, ang tagal-tagal na nito. Mga 80, 100 years na siguro yung mga puno nila.
So let's see it. Made a move.
Yan, mga 108, mga 100 years na yan. Okay, let's go. Let's wait for them.
Okay.
So, ayan guys, yung harapan ng Werribee Mansion. Sobrang lawak nito guys. So, ayan, oh, makikita nyo may mga nagpipiknik. Ano yun? Nakaka-relax na magpunta dito, mag-picnic-picnic. Ayan oh. Kasi makikita mo guys yung greenery talaga ng lupa oh.
Asa ba yung ating kuha?
Yun lang naman yung mga ganun, mga sandwich at saka chips.
Ayun nga.
Saka hotdog. Yun lang.
Ala.
Ayan ang mga bibe na lumalangoy. <laughs> Ayan guys. Oh. Ang dami pa dun. Oh. Yan oh. Grabe yung tagal na ng puno na to, oh, pero ang tibay pa. Ay, ano yun? Ano kaya ito? Nakakita na po kayo ng grapes?
Ha?
Nakakita na po kayo ng grapes?
Napakaraming bunga.
Oh.
Eh, di, kumuha na kayo.
Hindi bayabas yun, hindi nakakain.
Ay, kulay itim kaya hindi makita.
Eh, Joseph, maganda. Kaya lang, susuot ko eh.
Ah, doon sa likod, picture na kita. Halika na.
Kukuha ka lang. Maganda.
Yan guys, plantation ng mga grapes. Buong area na yan oh. Gandun sa Walduna.
Hindi pa ate. Ayun na, ang dami. Oh.
Oh.
Mahirap yun sa'yo.
Ayan.
Mahirap yung
Eh, Teresa, samahan mo duduwi. Mando.
sama, manduro ka at kaya rin nagsimba ng duwe.
Manduduwi. Mando.
Mandurugas! Ay, na. Nanay.
Picture tayo, ito lahat.
Stoy. Aron, nananakaw pa yung mga kapitbahay. Okay. Oy. Stoy. Nananakaw pa ng pagkain ng mga kinanayuta.
Oh, picture tayo dalawa.
Wala.
Paborito ni Lola yan ah, Bandera Española.
Ay, kaganda. Red na red.
So yun guys, dyan natatapos ang ating tour dito sa Werribee Mansion. Kaya naman, see you next time. At papunta naman kami sa Werribee Zoo. So, next vlog na yan guys. Thank you! Don't forget to subscribe!